Hoy, tumabi ka dyan! <laughs> Woo! <laughs> May, may piyesta ata. Ha? <laughs> Bomba. <laughs> Loko-loko to. Boss. Sino ba ito na? Ha? Diyan, diyan. Ah, tabi na lang tayo. Shoutout na lang, boss, ha? Boss, ah. Ito, boss, ah. Shoutout na lang sa inyo, mga boss. Sige. Yan, yan. Thank you, sir. Thank you, thank you. So what is up, guys? TIMotovlog here nga pala. Yes, yes, yes. We are back again for another video, guys. So kasama natin si Consi <laughs> ngayong Sunday. Wala. Food trip tayo. Ayan, nanap tayo ng ano, makakapian. Kahit umuulan na. Let's start tayo, boy. Hee. So ayan, guys. Bali magkakapit. Ay ano. So tayo ng Robinson. Tambay tayo ngayon. Sama natin si Consi, oh. Hee. Dito na. So, kamusta kayo? Sana okay lang kayo. TIMotovlog here nga pala. Sheesh! Ah, so for today's video is wala, ikot-ikot tayo, tatambay tayo. Punta tayo Robinson, Calasiao para tumambay, boy. <laughs> Sama natin si Consi Adventure. Hey! Let's go! Mag-uumpisa na ang ano, mag-uumpisa na ang rainy season, boy. <laughs> Tagulan na naman. Patamara na naman tumambike, boy. <laughs> Ayan na, oh. <laughs> Patamaran na lang. Patamaran na lumabas nito kasi umuulan na. Ang hirap na rin tumambay. Eh, ang hirap na rin magmotor, guys. Kaya kayo, kung nakamotor kayo at ginagamit nyo yung pangpasok nyo sa trabaho, nako, bumili-bili na kayo ng kapote. Let's go! <laughs> Sarap ng hangin, di mainit. Wow! <laughs> Kaya ngayon, sa mga payo ko lang sa rider na lalo na magsuot kayo ng mga boots na waterproof kasi nako, pag laging basa ang ating paa, nako, pwede kayong alipong, karoon ng alipunga guys. <laughs> Wow, mahirap yan. Kaya sa mga riders dyan, lalo na sa mga Food Panda at nagra-grab sa atin, di ba? Or J N T na. Sa nagmomotor, yan, magkabote kayo guys. Ah. Yan, touchdown tayo dito sa Robinsons Calasiao. <laughs> Yan, touchdown. <laughs> Opya. Ah, so guys, dito kami tatambay ngayon. Whew! Jollibee! <laughs> Jollibee! So ayun guys, touchdown na kami dito, kami tatambay ngayon. At ewan ko, dito ko magpo-food trip or kape. Depende na lang din mamaya. So yan, kasama natin guys, Konzi Adventure at kanyang Z one, then si Dutles, ang ating Z X six R guys. So yan, dito kami sa ano, dito kami sa Robinsons Calasiao ngayon tatambay, dalawa ni Konsi.
So ayun guys, dito kami ngayon tumambay sa ano sa Robinsons Calasiao kasi hindi kami natuloy sa Lingayen kasi ano eh. Yun nga, umuulan. Then pinili na lang namin dito ni Konsi. At yan, gutom na rin kasi yan eh. <laughs> Gutom na. Eh, yan. Pwede namang tumambay dito sa mga gusto, sa mga may mga big bike din dyan. Pwede tumambay dito. Yan yung parada nila. Papakita ko sa'yo. Kaya sa mga ibang may big bike group dyan, pwedeng tumambay dito. Huwag lang maulan na ganito. Dahil kung kakakarwas nyo lang, kaya mangyayari sa motor nyo. Basa. Buti kami, hindi, kami naman, hindi naman kami nag ano, hindi naman kami nagpakarwas. Ewan ko lang dito kay Konsi.
Tamang punas lang.
<laughs> Tamang punas lang. Ganun nga lang din ako kaninang umaga. Then, yun. Ewan ko, tatambay kami dito or pag tumila konti yung ambon siguro, lipat kami.
Lipat.
Kasi Wala, hindi na nila binubuksan dito. Dito sana kami magkakape. Kaso hindi na nila binubuksan yung pintuan dito sa Coffee Bean. Kaya syempre, di ba, nakakatamad naman ng umikot para bumili ng kape. Tapos iikot ulit para tumambay dito. Kaya siguro yun, ito, konting food trip lang dito then lipat kami.
Maaga pa naman.
Oh, maaga pa naman eh. So yun guys, yun lang naman yung gagawin namin ngayong araw dahil wala, wala kaming gala eh. Kaya ito, tambay muna kami dito. Tapos syempre, subscribe nyo rin at follow nyo sa Facebook page niya, Konsi Adventure. Yan. So yun guys, yun na lang.
So ayun guys, kakape kami doon sa Mankape, doon sa Dagupan. Anong street nga yun, pre?
Perez Boulevard.
Perez Boulevard, no? Ay, doon kami magkakape. Wala, ayaw nilang buksan dito eh. So ayun guys, hanap tayo ng coffee spot. Hindi naman nahanap. Mankape nga, di ba? <laughs> Let's go! Woo! Yan, bali ito si Konsi, ano na natin to eh. Tropa na natin to, matagal na eh. Sa ano pa lang, sa pagiging estudyante pa lang, tropa na natin to nung college eh. <laughs> Kasama na natin to si Konsi, si Joshua Bugayong. Para lang sa kaalaman nyo. <laughs> So yan, kanina dapat may ride kami sa ano eh, may ride kami sa Baguio. Breakfast ride, kaso yun nga, di na tayo nagising ng maaga. <laughs> Di na tayo nagising ng maaga, kaya yun, di na natuloy yung breakfast ride natin sa Baguio. Pero ewan ko kailan natin tutuloy yun. Bakit traffic? May, may piyesta ata. Ha? <laughs> Yan oh. Bomba. <laughs> Loko-loko to. <laughs> Bomba nga. <laughs> Eh wala, iniling niya yan. Bomba, di bomba. <laughs> Sitakbuhan sila eh, no? <laughs> Bakit may daan dyan? Bro, may daan dyan? Ah, dito. <coughs> Boss. Sino ba sila? Ha? Diyan, diyan. Ah, tabi na lang tayo. Sa stop, nasa stoplight tayo eh. <laughs> Kaya nga eh. Kakape-kape, tabi na lang tayo doon. Konsi, tabi tayo. Shoutout na lang, boss ah. Boss ah. Ayan. Ito boss ah. Shoutout na lang sa inyo mga boss. Sige. Ingat dyan, ingat dyan. Yan, yan. Thank you sir, thank you, thank you. Yan, yan. <laughs> Diretso na tayo sa Mankape. Ah, dito ang tambayan natin ngayon ah. So ayan guys, dito na tayo. Bali dito kasi yung ano eh. Wah? Ano to? Toll gate. Ah, yan. Dito tayo magkakape ngayon. Oh. So ayan guys, dito tayo sa kape. Ay, sa Mankape. Yan, order muna tayo dito.
So ayan guys, dito kami nagkape na sa Mankape. Eh, yan, shoutout sa mga humingi ng sticker namin dyan sa ano, Herrero. Herrero Perez, no? Herrero Perez yan. Tama pa rin natin si Consi, syempre. Yan, shoutout, shoutout sa mga ano. Then kay John John Soriano. Hindi na kami naabutan sa Robinson pero naabutan niya kami sa kalsada. Yan, shoutout sa inyo. Yan. Chill lang kami dito sa ano, sa Mankape. Then after nito, siguro bounce na. So yun lang guys. Peace.
Ano Konsi, bounce na ako. Boss, pabomba! Pabomba! <laughs> Dito na ako. Ingat dyan, ingat. So ayan guys. Ah. Uwi na tayo, syempre. Tapos na rin magkape, tapos na rin kumain dun sa Robinsons. Kaya ito, uwian na, syempre. Woo! <laughs> So ayan, uwian na tayo. Ah, busog ako. Nakapagkape na. Ano pa ba?
Ah. Hoy, tumabi ka dyan! <laughs> So ayun guys, pauwi naman na. Dito ko na tatapos yung vlog ko. TIMotovlog, I'm out guys. See you next vlog. Bye bye. Sheesh.